Ay, naubos na yung mga paninda nila.
Ano
Mga ubos na.
Oh, sabi to.
Doon tayo sa loob. Wala na eh. Ubos na eh.
Oo, ano kay friend.
Huh?
Kay friend. Ito, tao na yan.
O, doon tayo sa loob pumasok.
Ano to?
Ang daming tao, grabe. Bultuhan ng bili dito.
Audit namin, audit.
Bultuhan. Ang daming tinda, yan. Oh. O, diba?
Ang hirap pumila.
Oo, baka mainit dito. Tingnan natin mga tinda nila. 37. Naging 20. Ito. Namimili kami ng araw dito. Ito pala yan?
Diyan ako, diyan ang loob niya, no?
Ay! Ah,
Warehouse, diyan ako nakabili ng binili mo.
iba pa yon. Pero dito ang bilihan.
Dito sila ngayon.
Saan tayo?
Ay, wala.
Saan? Exit eh. Saan entrance? Ayun, open na, ha?
Ito yata.
Saan entrance?
Kuya, saan yung entrance?
Ang daming tao, grabe. Ang dami.
Hanggang loob yan. Ang layo na nilakad ko dyan sa loob eh. Ano entrance, kuya?
Ayun ang entrance, oh.
Ayun, entrance.
Grabe, ang daming sasakyan. Ang daming tao.
Oo nga, oo, dyan ako pumasok nun.
Bodega sale. Ayan, papasok na tayo. Yan ang entrance. Tignan natin, ba't napakadaming tao dito?
Pwede kaya ito ilagay sa
Shoulder yan.
Marami kang mabibili dito. Yan. Meron din sila mga iba't ibang klaseng chandelier. Ayan. Na makikita ninyo. Maraming chandelier. Ayan, mga chandelier. O, dating ano, 3,000, 1,500 na lang. Ito, 4,000, 2,000 na lang. O, merong mura to, 300 oh. Maganda na to, oh, 336. Ito, 312 oh.
Basta ko lang ma'am yung code.
Meron din sila magagandang salamin. Ayan. Mga mahaling salamin. Nagkaubusan na sa ilang araw. <laughs> Wala na, nagkaubusan. Ayan, lababo. Ha? Lababo, magkano yan?
3-8.
3,800. Dating magkano yan?
5K. Ito, maya.
3,000. 3,800 na. Ano pa ba iba? Grabe, ang daming tao guys. Ayan. Speaker, mga speaker. Ano to? Speaker, ano? Wala na, naubos na eh. Ang dami na kasi namakyaw eh. Ilang araw na to eh. Ito maganda to. Jolly. Grabe, baksak presyo. Kaya dinadayo. Ito, 1,300. Mura box. Ito ano to? 2,000. Ito maganda lagay ng mga damit oh. Magkano to? Ito, how much this one?
Ito may price tag.
Tingnan mo kung magkano.
300 ano?
Ito, 3, ano, magkano? 500?
420 na. 365.
365. Dito mga picture tayo. Dito tayo sa mga pichel. Lagay ng kutsara, pichel. Ayan. Grabe, look at ko. Good luck sa haba ng pila ng mga bayarin. Ito, 45. 19 isa.
Ito ano to? Lagayan ng soup. Good luck sa haba ng pila. <laughs> Bago ka makarating doon sa... Ay, nako. Ayan. Tiyatiyaga sila kasi mga mura lang talaga ang bilihin dito. Ang daming pumipila at iba't iba pang lugar nang galing.
Grabe naman yung pila. Kailangan mo muna matulog.
Kaya nga eh.
Bibilin na nila nila.
Tignan mo yung mga binili nila, sandamakmak oh.
Mga cooler.
Ang dami nilang binili. Parang sa New Star din, di ba sa New Star? Magkano?
Doon.
Oo, may mga ano lang na mura siguro, no? Para ka rin nag-New Star, Ning eh. Ito dapat sa atin, oh. Kaso kung niya lang ang pipilahin mo, pipila ka pa, Diyos ko Lord.
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi na ako pipila. <laughs>
Pipila kayo lang bibilin mo.
Sa ilang bibilin mo, my goodness. Tingnan nyo ang pila, grabe guys. Ang haba talaga, ayan.
Isa lang ang kapila.
Ano to, mga pinto? Ito. Mga frame. Flower and frame. Ayan ang kaha, cashier. Meron sila mga bed sheet.
Ano mura dyan eh, mamahal din.
Oo.
700.
Pero, akalain mo yan, pumipila sila ng ganyang kahaba, no? At ang dami nilang binibili. Ayun, ang pila. Kita nyo? Haba ng pila. Sobrang haba ng pila. Ayan, oh, iba, naghihintay talaga sila, oh. Ang dami nilang pinamili, oh. Nagkaubusan na ng mga laman, ayan, oh. Naghihintay talaga sila. Ayan ang pila, guys. Ayan, ang kaganapan dito ngayon. Grabe. Ayan, ang dami nilang binili. Yung mga nakapila na yan, bumili yan sila.
<laughs> Grabe, my goodness. So, ayan guys. 50 pesos. Yan, mabibili nyo. Lagay ng tissue sa CR. Ito, dating 18, naging 7.2. Ang ganda. Halos wala na talaga. Nagkaubusan na.